Oh, yan mga igan, dito na naman kami sa gilid. First timer dito sa Pintong. <coughs> dito kami ngayon sa Pintong, Taiwan. Taiwan? Yeah. <coughs> eh, custom immigration ba? <coughs> mm. <coughs> làm à? đi coi. Yeah. Đúng. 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 Yon si Mr. Maximo Capidi. Ayun. Eh, Kanama na si Joey Cruz. Ayan. Eh, shout out. Ito oh. Uh, ah, lalawod na rin. Lalawod na rin. Indonesia. boss. <laughs> <laughs> uh, si Boson. <laughs> Delete. Hmm. huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like and share ang aking YouTube channel, yeah, Kuyang gari Gary Vlog. Ta. Uh, fishery. Dali uh, ang aking mahal na anak, mahal na asawa si Sheila Mika Cabilos at saka si Mary Jane Kakabilos good luck well, good luck and salamat sa panonood take care always